What is up mga tol? Ngayong araw, hindi tayo magbabiyahe ng Lalamove. Babiyahe tayo papuntang opisina. So, walang special ngayong araw. Ah, bablog ko lang kung ano yung mga ginagawa ko araw-araw or paano yung biyahe ko papuntang opisina. Ano? So, tara, let's go. So, maghahanda lang tayo sa pag-alis natin. So, time check, five forty-two. So, ngayon nandito na tayo sa labas. Um, pinapainitan ko lang yung motor. Tapos, uh, biyahe na tayo. Ito siya. So, ang time check is um, five fifty-three. So, paumaga na rin naman.
Ayun guys, ah, uh, palabas na tayo ng ano, bahay namin. And then ngayon ay bumabiyahe ako palabas ng street ng Morong. Ah, uh, hihinto muna ako saglit dito sa Shell kasi magsasalamin ako. Susuotin ko yung salamin. Medyo blurred yung nakikita ko eh. Tatabi muna ako dito. Dito sa Shell.
Okay na guys, nasuot ko na yung salamin. Medyo blurred kasi yung ano paningin ko. Medyo malabo mata ko. So, di pa man, di pa naman maliwanag kaya sinuot ko muna.
Wala lang naman, wala. <laughs> Naisip ko lang mag-vlog ngayong uh, araw. Dahil ngayong araw hindi naman tayo mag lalamove. Hindi naman tayo magbabiyahe ng Lalamove. Kasi napakaaga. <laughs> Ngayong araw is ano lang, iba-vlog ko lang yung ano, kung paano ako pumasok at araw-araw sa trabaho ko. So, this is my daily daily life ng pagpasok sa aking trabaho, no? Yun lang. Um, kung may nagtatanong nga pala sa inyo kung ano yung layo-layo eh, pwede naman mag-adjust. <laughs> Kung may nagtatanong nga pala sa inyo, no, kung ano yung trabaho ko or kung ano yung permanent na trabaho ko, dahil nga minsan lang ako naglalalamove or kada kada rest day ko lang, doon lang ako naglalalamove. So, ang trabaho ko kasi is rehistradong ano, um, Rehistradong social worker ako. Sasabihin ko sana rehistradong ano eh, chismosa eh. Chismoso. <laughs> Pero ayun, isa po akong uh, registered social, registered social worker na nagtatrabaho po sa government. At ang trabaho ko po is sa Marikina, yung lugar ng trabaho ko. At taga Manila po ako. <laughs> Ang layo eh, no? <laughs> Ganun po. Tama po kayo. Araw-araw ko pong binabiyahe hanggang ang Manila to Marikina para lang po sa trabaho ko. So, dahan-dahan lang tayo dito. Ito ay rotonda na. Okay. Birit. <laughs> Okay, um, nasa U P na tayo. Hindi ako dumadaan dito sa ano eh, sa Carlos P. Garcia eh. Dito ako dumadaan sa loob ng U-, mismo U P sa I-, Ikot. Kasi mero, mas madali dito. Mas ma-, mas mabilis kasi pag ano tayo, Carlos P. Garcia tayo. C P Garcia, medyo malayo yung ikutin natin or U-turn. Dito kasi sa U P, paglabas mo ng gate sa U P, is meron dun ano, motorcycle or tricycle ano, U-turn. Tapat ng, ah, U P Mall. U P Mall ba 'yon? Mas convenient siya sa mga nakamotor na balak pumunta ng Marikina or mag-shortcut, pinaka the best way yun para mag-shortcut kayo. Para hindi kayo ma-traffic. So, ito, ito yung shortcut guys. Uh, pagpunta ng Marikina. Yan. Dito kayo dadaan sa, ano, sa U P Circle. Oblong pala. <laughs> Oblong. Antabay lang sa takbo natin. Kasi may mga nagja-jogging dito sa kabila. Ayun, oh. Kakanan na kayo dito. Ayan. Sa Maria Re- Rigor Tedigidor. <laughs> Tapos pag nakita nyo yung U P Integrated School, kakaliwa kayo sa Shuster. Ayan. May event yata dito. So dito, pwede na kayong kumaliwa dito. Ayan. So, gigilid, kakaliwa tayo sa left side tayo banda. Kasi nandito yung um, U-turn. Ayan. Ayan, so minadali ko na. <laughs> Hinabol ko yung ano. Okay, hinabol ko na to. Kasi maluwag dito sa unahan eh. Ayun, tapos dito naman, after nun, U-turn mo, kakanan ka dito. Sa may, anong street to? Basta dito. <laughs> May kita mo naman kagad to. Unang kanan. Ay, unang kanto. Kanan. Medyo tuloy-tuloy yung ating biyahe ah. Bumababa yung balaklava ko sa ilong. <laughs> Ayan. Makikita nyo to. Ayan. Baguio Feels. <laughs> Ang tataas ng bahay, no? <laughs> So, dito, ingat-ingat lang. Medyo matarik ang daan dito. So, alalay tayo sa preno. Ako kasi naka manual ako. Kaya, engine brake lang yung ginagamit ko. Max, yabang! <laughs> Engine brake. Guys, um, village na to. Private na nga yata to eh. Kasi may mga iba dito nakatira is mga artista na like si Kim Chiu. Hindi ko lang alam kung sino pa yung iba, pero may mga artista na nakatira dito. Medyo isang gaganda ng mga bahay, no?
Dito naman, ah, maganda naman yung view dito sa bridge na to. So, dito papunta na tayo ng Tumana, Marikina. Ayun, no. At makikita nyo tong ganitong views. Parang umuulan doon sa kabila. <laughs> No? Umuulan yata. <laughs> San Mateo. Habol mo, habol mo, habol mo, habol mo. Nice one. <laughs> Umabol nga si Kuya. <laughs> Natawa ako doon kasi di na ako maghihintay. <laughs> Dito naman.
A few moments later.
So yun, uh, malapit na ako sa trabaho ko, no. Dito na, kakaliwa na ako. At uh, ayun, uh, mamaya hindi ko lang alam kung makakapag-video pa tayo, pauwi naman. Try natin mag-video mamaya. Pero sasabayan natin siya ng biyaheng Lalamove or booking pa Manila. Para hindi naman para hindi naman ano, ah, sayang yung gas natin, di ba? At least ka, kada uwi natin, meron tayong naisasabay na booking para hindi masa-, hindi masyado masayang yung gas natin. Or kung magka, mabawasan na tayo ng gas, is panggas natin yun, no? So guys, hanggang dito na lang aking video. J M T Vlogs. Peace out. Sir.
Yon, nagbabalik J M T Vlogs. So, <laughs> ano lang kami dito, waiting lang kami sa booking ni Sir Julian. Ayan, Sir Julian. Oh. <laughs> Waiting lang kami sa booking pauwi ng Manila. Ayan. So mag-aagawan pa kami ni Sir na ano, sa booking na makikita namin.
Kahit saan lugar na, palag-palag, San Juan, Manila, Mandaluyong.
Oo. Basta may ba, ayun, Mari- Manila oh.
Ayun o, kunin mo na yan. Kunin mo na yan.
Sampaloc oh.
Sampahan ka lang, oh, kunin mo na.
Ayun na nga eh. Ano, live disorder.
Puta na live disorder ka.
<laughs> Live disorder oh. Malas, merong ano, rating ng five, five star. Naunahan tayo. Manila, San Mateo. Kahit di ko nasabayan yun, yung ano na yun, one sixty-five priority na yun eh.
Ayun nga yun eh. Oo, priority.
After nga niya, nakakuha na tayo ng booking dito sa Marikina papuntang Manila, Pureza.
Recharge, Lalamove. Kay ano to no? Kay... Ay, Zamora lang nakalagay. Zamora Sports Store. Okay. Ato lang yan.
Kasya ba ito dyan?
Oo, kasi.
Hindi naman, i-scotch tape ko lang yan. Okay lang. Ayan guys, so nakuha na natin yung pick up uh, item. So damit lang naman siya. So tingnan natin kung masasabayan natin dito sa pa Manila, Sampaloc. Let's go. Ay guys, nandito kami. Nagkita kami sa daan ulit. Ayun o.
Eh!
<laughs> May kasama kami ano, mga booking namin sa kanya, no.
Tayo, Hungarian sausage.
Frozen. <laughs> So ayan, nandito kami sa ano ngayon, sa bandang Aurora. I-deliver na namin to.
One oh eight? Oo. Ay, pwede ka lang muna. Pwede ko. Okay. Okay guys, uh, kumita tayo dun ng one hundred ten. So, one oh eight lang siya. So, may tip tayong two pesos. So, dito ko natatapos yung aking video. So, ito lang yung daily life ko or araw-araw na ginagawa kapag may trabaho ako. So, minsan sinasabayan ko ng booking pa pauwi. Minsan hindi kasi medyo uh, hindi tayo nakakuha, puro leave this order. So, tignan natin kung magagawa ulit natin to. Makakapag-vlog ba tayo ulit, no? So, J M T Vlogs here. Peace out. Bye.